Guys, papunta na ako sa taas guys. Kasi yung yung yero dito guys, tumutulo na guys. Sana all guys. Tumutulo na siya guys. Dito nagdala ako ng ano guys, Vulca seal. Para tapalan ko yung tulo. May tulo na, sana all. Puntahan natin guys. Dito na tayo sa ano guys, sa taas guys. Guys. Tulo na siya guys, sana all lang jud guys siya guys ba. Nahirapan na sa kalisod ang naghiga doon sa ilalim guys. Kasi ang lakas ng tulo niya guys. Tumutulo lang siya guys kapag umulan. Hindi umulan, hindi siya tumulo. Bakit ganon guys? Guys, bakit ganon? Ito na guys. Ang init guys. Grabe. Dito nang tulo guys oh. Dito may butas siya guys. Ah. Ito guys, may butas siya guys. Lagyan na natin guys. Oh, ang init guys, ang init. Lagyan na natin ng Vulca seal. Oh, mainit talaga guys. Sobrang init guys. Ah, init. Sana all. Dito siya tumutulo siya guys. Sana all jud siya guys. Ibang klase yung Vulca seal to guys eh. May itim guys ah. Itim yung Vulca seal guys. Huh, pinapawisan ako guys. Sana all. Sobrang init. Oh, ang init guys. Help me guys, help me. Ang init guys. Ibang klase itong Vulca seal to guys. Parang hupas guys ah. Sana all. Huh, init. Oh, sobrang init guys. <clears throat> Grabe. Ano guys? Pinapawisan ako guys. Lugar to guys sa ano, sa Ormoc City guys. Ormoc City. Sa Ormoc to guys nga lugar guys. Baba na tayo guys. Kasi ang init. Sana all yun. Pinapawisan na ako guys. Hanggang dito lang guys. Bye bye. I love you all.